Laban para sa respeto, ang mga demands ni Alvarez at ang hamon ni Benavidez. Ang hinihinging isang daan at limampu hanggang dalawang daan milyon na dolar ni Saul Canelo Alvarez upang harapin si David Benavidez ay nagpapalakas ng mainit na tugon mula sa mas bata pang manlalaban. Tinatawanan si Benavidez bilang walang halaga, pilit na inuulit ni Alvarez ang malaking sahod.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Gayunpaman, hinamon ni Benavidez ang paninindigan ni Alvarez, itinatanong kung bakit hinihingi niya ang ganoong halaga kung walang kwenta ang kanyang kalaban. Ang palitan ng mga salita ay naganap sa social media, kung saan sinasalubong ni Benavidez si Alvarez na ipakita ang tapang higit sa kanyang mga pinansyal na hinihingi.
Ang paparating na laban ni Alvarez kay Jaime Munguia ay nangangako ng tatlumpu't lima milyon na dolar na sweldo, ngunit hindi pa rin napipigilan si Benavidez, hindi handang bigyan si Alvarez ng respeto na kanyang inaasahan. Kahit may impresibong record si Benavidez, kabilang na ang tagumpay laban kay Demetrius Andrade, natagpuan niya ang kanyang sarili sa gilid para kay Munguia. Ang mga kritiko, kasama na si Oscar de la Hoya, nagtatanong sa motibo ni Alvarez, na nagpapahiwatig na ang kanyang mga hinihingi ay nagpapakita ng takot sa pagkatalo kaysa kumpiyansa. Sa pag-unlad ng negosasyon, ang potensyal na suporta mula sa Saudi Arabia ay nagdaragdag ng isa pang layer ng kaguluhan sa kwento. Gayunpaman, sa gitna ng kawalang katiyakan, isang bagay ang malinaw, hindi susuko si Benavidez.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.